Ayan guys, nakakita kami ng biyaya. Biyaya as in. Biyaya. Biyaya kasi, guys, ako'y bumibili pa ng hanger. Ay, ang pagkakamahal-mahal sa Intsik. Diba? Ay, ang dami naming damit na mga, lalo pag winter. Mga damit na dapat i-hanger dahil pag titiklupin, punong-puno. Ayan o. Sa tindahan kasi yan. Doon sa tindahan nadaanan namin ng aking kaibigan, ng aking kumare, ay hati kami. Hindi, mas marami pa nga yung kanya. So, ang dami talaga. Mga ilang kayang piraso ito. Diba? O, ayan. Diba? Hindi na bibili. Gusto ko pa na, baba, nagbabalak pa naman sana akong bumili pa, magdagdag pa ng hanger dahil ang aming mga damit eh, Diyos ko po, kung saan saan na naka, ano, nakalagay. Eh, ang hirap, ha, su-, hindi masuot pagka ganong tiklop. Mas gusto ko naka-hanger kasi mas madaling hanapin, ano? At saka gusto ko mag-ayos nga ng mga damit, yung bang lahat ng, uh, klase-klase para hindi, anong nangyayari eh, kung ano lang yung nakalabas, nasa ibabaw ng tiniklop, yun na lang lagi ang nasusuot. So, ayan. <laughs> Naka, magaling din nga guys yung naglalakad-lakad eh, ano, nakakatalisor. Ayun. So, ang dami nito. Siguro may trenta to. Salamat sa biyaya. Sa pagkakataon na paglakad namin ay kami ay nakatisor. Ayun lang.